Paano po ba ang tamang panalangin? Ano ba ang mas maganda? Yung direct tayo sa Diyos or kailangan muna natin ng pamagitan?
Kung mapansin mo sa Catholic, meron tayong prayer, "This we ask through our Lord Jesus Christ." Di ba ba? Pero ang tanong, bakit kailangan sa simbahang Katoliko dadaan tayo ng mga santo kung pwede naman tayong direktang manalangin sa Diyos? Ito po ang ating sagot niyan. Lagi po nating tandaan, kapatid, na isang bagay na nagpalayo sa tao sa Diyos, yung kasalanan. Wala ra, yung I N C, wala yung kumpisal. Tayo lang Katoliko. Brad Jando, pakibasa sa Isaias Kapitulo fifty-nine, versikulo dos.
Hmm.
Ang masasama ninyong gawa ang dahilan ng pagkawalay ninyo sa Diyos. Nagkasala kayo kaya hindi niyo siya makita at hindi niya kayo marinig.
Yon, napakalinaw ang nasa Biblia, no? Napakalinaw ang mabasa natin na ang kasalanan pala na at mga masasamang gawain, isa daw sa dahilan kung bakit hindi tayo marinig at makita ng Diyos. Kaya, dito na papasok na kailangan tayong lalapit sa mga banal. Bakit kailangan tayong lalapit sa mga banal? Dahil ang panalangin ng isang taong banal o matuwid ay epektibong epektibo at makapangyarihan, Brad Jando, sa Santiago five sixteen.
Kaya nga, ipagtapat ninyo sa inyong mga kapatid ang inyong mga kasalanan at ipanalangin ninyo ang isa't isa upang kayo'y gumaling. Malaki ang nagagawa ng panalangin ng taong matuwid.
Ang problema lang dito, Brad Jando at ah, kapatid, sa I N C kasi na pinanggalingan mo, pag mamatay ang tao, patay din ang kaluluwa. Nasa libingan lang. Mali po yan. Dahil sa Pahayag Kapitulo sais, versikulo nine hanggang eleven, Brad Jando.
Nang alisin ng kordero ang panlimang selyo, nakita ko sa ilalim ng dambana mga kaluluwa ng mga pinatay dahil sa salita ng Diyos at dahil sa pagpapatotoo nila rito. Sumigaw sila na malakas, "O Panginoong makapangyarihan, banal at tapat, gaano pa katagal bago nyo hatulan at parusahan ang mga tao sa daigdig na pumatay sa amin?" Binigyan ng pu- ang, hanggang diyes lang, Brad Wendell?
Oo, okay. Ah, diyan lang muna. Okay. So din, diyan makita natin, batay sa binasa ni Brad Jando, na hindi totoo na pag mamatay ang tao, ang kanyang kaluluwa ay patay din. May mga kaluluwa na nananalangin.
Oh, namabasa natin yan. Ngayon, ano ang likas na kalagayan ng kaluluwa pag kasama na sa langit? Lucas Kapitulo twenty, treinta y seis, Brajando.
Hindi rin, hindi na rin sila mamamatay sapagkat matutulad sila sa mga anghel.
Malinaw, hindi sila mamamatay dahil matutulad sila sa mga anghel. Ngayon, kung ang mga banal ay magiging tulad ng mga anghel, ang, ang sunod kasi nilang tanong, eh, yun bang mga banal na nasa langit? Alam ba nila pag tayo'y lalapit at manalangin? Alam ba nila? Ano ang sabi sa Lucas twenty treinta y seis? Sila'y magiging katulad ng mga anghel. Tanong, kung sila'y magiging katulad ng mga anghel, alam ba nila ang mga bagay na nasa lupa? Ikalawang Samuel, Kapitulo fourteen, versikulo twenty, Brajando.
Ginawa po niya ito upang ipaalala sa inyo ang katayuan ng inyong anak. Ngunit kayo, kamahalan, ay kasing talino ng anghel ng Diyos at alam nyo ang lahat ng nangyayari sa lupain.
So, malinaw na ang mga anghel ay alam nila ang mga nangyayari sa lupain. At kung ang mga anghel ay alam nila ang mga pangyayari sa lupain, Lucas Kapitulo twenty, versikulo treinta y seis, ang mga banal ay magiging katulad ng mga anghel. At sa Pahayag Kapitulo nuwebe, versikulo, Pahayag Kapitulo sais, versikulo nuwebe hanggang onse, ang mga banal na nasa langit ay nanalangin. Bakit? Santiago singko disisais, ang panalangin ng mga banal ay pakinggan ng Diyos, lalo na ang mga matuwid. Dahil ang tao na may kasalanan, Isaias Kapitulo singkwenta y nuwebe, versikulo dos, hindi makita at hindi marinig. Yon ang dahilan kung bakit lalapit tayong mga Katoliko sa mga banal.